So kung makikita natin itong tulay, nandito ako sa pinakailalim, ano? Napakalalim talaga ng tulay na ito. Kung makikita natin sa aking likod, yan, napakataas ng tulay na ito. Itong tulay na ito, dito mo lang makikita yan sa ano, sa Barangay Bunggo. Ang pinakamataas at pinakahabog na tulay sa buong Calamba na nakikita ko. Hindi ko alam kung meron pang ibang site dito sa Calamba na may ganito kataas na tulay. Pero sa pag-ikot-ikot ko dito sa Calamba, ito lang ang tanging, bukod tanging nakikita kong tulay na napakataas ng kanyang altitude. Grabe, sobrang init sa ating stop house. Kaya dito tayo ngayon namamasyal at magpalamig tayo dito sa itaas ng bundok na ito. So ngayon, pupuntahan natin yung tulay doon sa ibaba. At merong ano doon, merong uh, pwedeng mapagpalamigan. Grabe, ahon yung bike dito eh. Ang ganda talaga ng tanawin. Walang kasawa-sawang tanawin dito. Napakaganda talaga. Snake Road dito sa Mabato. Ito ang tinatawag na Snake Road. Grabe tarik dito. Yung mga bikers dito, pero mahihirapan. Kaya lang merong talagang mga magagaling na bikers na kaya nilang ahonin itong napakatarik na daan na ito. Ito ang tinatawag na Snake Road dito sa Mabato. Napakatarik na daan.
Tuwing Linggo at Sabado, maraming umaakyat dito papunta ng Tagaytay. So ngayon, araw ng Martes, wala ganong tao dito ngayon. So itong kalsada na ito, patuloy pa itong ginagawa ngayon. Oo, tingnan nyo, mayroon ng mga harang-harang dyan sa gilid ng kalsada. Noong unang punta natin dito, eh wala pa ito. Ayan, may nagbabike oh. Yan yung mga nagbabike dito, mga bikers na mga galing at kinayang ahonin ang napakaahon na daan doon sa ano na yon, yung napakatarik na daan na yon. So ito naman ang Barangay Mabato, Calamba City. Okay. So dito makikita natin ang kalsada dito, putol. At yan, rough road. Okay, daanan natin yung rough road na iyan. Please slow down. Construction is going on. Pero okay naman yung rough road niya dahil ma, ano naman, makinis naman, hindi naman siya matagtag. Walang lubak-lubak na pagka rough road, mabato nga lang. Delikado sa slide ito dahil mabato. Yan, may gumagawa pa. Ang maganda ang daan. So malapit na tayo sa tulay na sinasabi ko. Okay. Ito, napakatarik din ito. So dito tayo, bababa tayo dito sa tulay na ito. Dahil dito tayo magpalamig. Napakainit talaga ng panahon. Lalo na doon sa staff house na tinitirhan ko. So, so dito tayo magpalamig. Yeah. Wow.
So kung makikita natin, napakalalim ng tulay na ito. Ito na ata ang pinakamalalim na tulay na nakikita ko dito sa buong Canlubang. So tawid tayo dito sa kabila. Meron nakatambay yan, mga nakatambay na motorsiklo na sa kabana yan, naliligo yan dito sa ano. So yun ang babae natin. Tingnan nyo, napakalalim mo. Napakalalim ng tulay. So katatapos lang ng tulay na ito, pero yung ibang porsyon ng daan hindi pa siya simentado. Tapos dito naman hindi din simentado. Yan, merong bumababa na ano, merong bumaba na Ford. Pero patuloy pang ginagawa yung ano na to. Alam nyo ba, uh, sobrang tagal na nitong kalsada na ito at hanggang ngayon hindi pa ito na buong buong nagawa. Napakatagal na nito, panahon pa ata ni Pinoy itong uh, kalsada na ito. Itong tulay na ito, bago lang din itong natapos, bago lang din itong nadaanan. So kung makikita natin yan sa ibaba, yan, yun ang dating daanan, yan. Yan ang dating daanan dyan.
Okay, babain natin itong tulay na ito at pupuntahan natin yung mga naliligo doon. So ito yung sinasabi ko na pwede tayong magpalamig dito. At meron din tayong makikitang ano dito, parang pool na marami ding naliligo sa ilog na ito. So napakalinaw din ng tubig dito at makikita natin yan mababa sa pagbaba natin sa tulay na ito. At makikita rin natin kung gaano ito ka uh, taas yung tulay na ito pag nandun na tayo sa baba. So antabay.
Araw ng Martes ngayon, marami pa rin tayong mga kababayan na dumadayo dito para maligo at magpalamig sa lugar na ito. Dahil sa sobrang init ngayon, kanya-kanya talaga tayo ng diskarte kung saan tayo makahanap ng mapagpalamigan. Yung iba nating mga kababayan na bumisita dito, kumaway pa sa ating video. Yan sila, oh. Hello mga kabayan! At makikita rin natin dito na itong tubig na ito medyo malabo na dahil sa dami ng dumadayo dito. Maliit lang ang pool dito pero sulit, malamig ang tubig. Kaway, kaway, kaway sa ating vlog-vlogan.
Barangay Bungo.
<laughs> Ah, Barangay Bungo.
Opo, opo.
Oo.
Calamba.
Sa Canlubang pa rin. Ka Canlubang pa rin ito, Canlubang.
Calamba City.
Canlubang. Ah, hindi.
Hindi, hindi. Calamba, Calamba. Calamba pa rin ito, Calamba.
Calamba na. Oo. Uh, ito, Calamba, oh.
Pero Kalam, Calamba din Barangay Bungo, Calamba.
Sige, dito muna ako. Oo. Okay, akala ko ang Bungo ay sakop ng Canlubang. Hindi pala. Yung Canlubang, barangay din pala. At ito, Barangay Bungo. Sakop siya ng Calamba.
One, two, three.
Malabo na yung tubig dahil marami nang naliligo. Yun.
Matagal na tayo, oh. Tayo, tayo, one v one tayo, Mark. Hello! Oy, ay, kita vlog ko. Hi po! Hello po!
<laughs> Nakita ninyo ang saya ng mga bata. Kahit ganito lang talagang sulit. Kitang-kita ang saya ng mga bata. <clears throat> So, dito mga kaibigan, dito mga kabintor, pwede nating pwede nating i-explore dito dahil napaka ano ng lugar. Kung mga adventurous kayo tulad nitong ginagawa ko ngayon, uh, pwede nating i-explore ang lugar na ito dahil uh, napakagandang i-adventure ang lugar na ito. So maraming naliligo doon sa taas. Pagdating dito, wala na. So nakikita natin yung mga naliligo doon. At ngayon, pupuntahan natin ng konti ang ano na ito, medyo madulo-dulong bahagi ng ilog na ito.
Ayan po. Oh, marami din pala doon. So, meron pa pala doon. Puntahan pa rin natin doon. Para hindi naman masayang yung pagpunta natin dito. Talagang i-explore natin ito. Anong meron doon? Meron pang ano doon? Liguan?
Meron pa po, hanggang dulo pa po yan.
Hanggang dulo pa. Malayo pa.
Marami po dyan.
Marami pang naliligo doon.
Mm.
Uh, so, hindi lang pala yun ang pwedeng mapagpaliguan dito. Dito pa, marami pa. Welcome to my vlog! Yeah, paakyat. Ah, pakahirap na naman. Shower out.
Shoutout po sa Delta. Shout out sa S P C C! Shout out sa tatay ko!
Taga saan kayo? Dito lang kayo sa ano? Mabato?
Oh.
Santa Rosa? Malayo-layo ah.
Ano po pangalan ng page niyo?
Lone Ventour. Lone Ventour. Dito na sa Kalam Canlubang. Canlubang na ako. Ngayon lang ako nakapasyal dito.
Saan po sa Canlubang?
Isyawan.
Ay, Isawan.
Oo.
Saan po banda doon?
Sa may outpost malapit.
Sa may tricyclean?
Mm. May tricyclean.
Ano page po?
Lone Ventour ang page ko.
Ventura, follow niyo si ano? Shout out. Batang Espero.
Oh, shout out kayo dyan. Baka mayroon kayong shout out sa ating vlog-vlogan.
Shout out kay Ronald Aala, Gerald Aala, Sherwin Aala, tsaka kay John Victor Aala.
<laughs> Asa? Vlogger din?
Yan, vlog din yung ano.
Anong, anong page nyo?
Batang Estero.
Ayan, yeah, Batang Estero.
Yo, magpa-promote ka na, uy.
Okay. Dito mayroon pang ano doon?
Ay, mahaba po yan.
Ah, mahaba pa. Kanya-kanya pala ng liguan dito. Doon, meron din doon. Dito, meron din. Puntahan ko nga doon kung meron pa doon. Okay, so mahaba daw ito mga ka-venture. Kaya ngayon puntahan pa natin doon kung talagang ano pa ang meron doon. Pero habang papalayo ako ng papalayo, ang daan naman dito ay pahirap ng pahirap. Okay. Maganda na rin itong exercise natin dahil napuntahan natin itong lugar na ito.
So ngayon, makikita natin dito marami talagang naliligo yung nadaanan natin, ano, dahil sa sobrang init ng panahon, naghahanap talaga ng mapagpalamigan ang mga kababayan natin. Tulad nito, kahit hindi man siya ganun ka ganda ang lugar na ito, pero dinadayo pa rin ng mga kababayan natin na gustong magpalamig. So far, ang masasabi ko sa lugar na ito, ah, sobrang yeah, hindi na ako makaano sa taba. <laughs> So far mga kabintor, ang masasabi ko dito sa lugar na ito, yung klima dito, ah, maramdaman mo talaga yung lamig. Dahil kung titingnan natin ang lugar, napakasukal, makahoy, napakakapal ng kahoy niya. Yan, napakakapal ng kahoy. Kaya maramdaman mo talaga yung lamig ng klima rito. So kung tatagusin pa, kung tatagusin ko pa yan, medyo malayo pa yung mapupuntahan natin. Last ko na lang puntahan yung lugar na yon at medyo malayo na yung nararating natin. So puntahan natin yung naririnig nating boses doon. Uh, tingnan natin kung uh, maganda din ang paliguan doon. Ah. So malapit na ako sa uh, panghuli nating pupuntahan. I-flip ko lang itong camera ko. Ay, malalim dito. Malalim pala dito.
Magbablog kayo, kuya?
Oh.
Ano pangalan ng ano niyo, kuya?
Lone Ventour.
Lone Ventour?
Oo. Kayo lang, taga dito kayo?
Oh.
Taga rito lang kayo? Taga saan kayo?
Taga Palo Alto ba po?
Ah, Palo Alto? Ay, malapit lang tayo doon. Ako, Isyawan.
Ay, Isyawan ka ba?
Oo.
Ako dito.
Maganda to dati.
Oo.
Ngayon, parang ang pangit na ngayon.
Parang sira na.
Oo, sira, sira na. Pero actually, pwede namang mapagpalamigan pa.
Ah,
no? Kaysa doon sa atin na grabe init.
Ah, sabi ko dito kanina eh.
<laughs>
Ano, di ba, pre? Nakasalubong kita.
Kanina pa kayo?
Ngayon, ngayon lang po.
Ah, ngayon lang din. Wala na doon o meron pa?
Wala na po.
Ah, ito last na ito.
Meron pa po, kaso nga lang malayo pa po.
Ah, malayo.
Ma
Pero yung mga daanan,
Sabi di.
Oo.
Mahirap po yung daanan.
madulas na rin.
Pero malalim ah, dito kaysa doon.
Hanggang dito ko lang po yan.
Baywang, oo.
Pero maganda na daan na po dito.
Sarap tumalon. Maganda rin naman po dun, kaso po madami tao doon.
Oh, daming tao. Tapos yung tubig doon, ano na, medyo malabo na talaga.
Yun nga, oh.
Hindi tulad dito na kayo lang, oo.
At po, nakikita pa. Doon, wala na po kasi doon eh. Da't malalim pa po doon, kaso ngayon, mababaw na eh.
Wala na. Oo.
Pero malinis po doon.
Natabunan po.
Malinis yung iba doon.
Huh, pahinga mo na.
Sige po.
Sige, sige. Okay. <clears throat> Iba na ang ano dito. Iba na ang daan dito. Oh. Hindi na natin ito mapuntahan doon dahil medyo malayo na. So sa mga nakasalamuha ko dito, shout out sa inyong lahat. At good luck. So mga kabentor, hanggang dito lang ang ating video, ano? Dahil medyo kung tatagusin pa natin yan, sobrang masukal na talaga yung ano, yung pan, ano dito, yung lugar dito, sobrang masukal na. Saka nakakatakot, baka may ahas dyan. <laughs> Ako na mag-isa. So babalik na ako doon sa ano, at paki-support naman sa ating channel mga kabentor. Thank you.